Morning, guys, maayong buntag, maayong hapon ug maayong gabi kaniyong tanan, mga amiga, mga amigo. Welcome to Mammachona Pure Pinay Vlog. Guys, today is uh, Lunes, October seven, twenty twenty-four. Padung ko ron, guys, nga muuli dito sa amoa. Then magsakay kog barge. So paabot ko karon sa barge ga, sa barge guys. So you see, mao ni siya ang akong view. Very nice kaayo, guys, ang mga panganod. Ang kanang barge padung na diri, guys. Padung na diri sa kuang barge. Mao na siya akong sakyan. Can you see, guys, ang mga colors karon kay autumn naman. So mao na ni siya ang mga colors karon. Orange, brown, green. Mao ni, guys, oh, dire. Linaw kay, guys, ang dagat. Linaw kay siya. Na siya. So nagpaabot ko aning barge, guys, nga makuha na ni siya, nang gawas lang ko sa sakyanan. Daghan na sakyanan nga nagpaabot dito, guys. So, kumusta naman mo, guys? I hope nga okay ra mo tanan diha. I hope nga namo permi sa maayong panlawas. Kanunay mag-ingat, mag-amping ta, guys, kanunay. Um, karon kay motrabaho ko, guys, panhapon. So mao ni sayo kog drive. So gabi wala kog tulog, alas kwatro na nagmata na ko, then pag alas sais ning drive na ko gikan sa Bergen. Upat ka oras, guys, ang dagan from Bergen to sa among balay. So um mao ni sayo-sayo ko kay para makapahuway ko abot na ko sa balay. Para makatuog ko gamay kay wa ko tuog gabi, guys. Wa ko gabi. So mao ni siyang akong life dire, walay tulog usahay. Usahay daghag tulog. Nindot sa kayong panganod, guys. Pakita na ko panganod. Wow! Kanindot. Uy, wow. Guys. Hmm? Kasi mag, bas magkuan karon, adlaw karon ginagmay. Yung panganod. Ang barge, guys, doon na siya ang barge. Para mauna na siya ang barge, ang sakyan. Nagpaabot lang ko ani. So, sanangon na to, guys.